Chu.
Kahuli agad si Kalbo ah. Kalaki ulo.
Nakahuli na po ang mga kachuchu.
Yan pa.
Oh! Kung may babalik ko lamang ang kahapon. Uuwi ka ba? Nagbablog pa nga eh.
Kalaki na nahuli.
Laki ng huli ni Kachuchu.
Kachuchu. Kita, may araw kasi dyan sa ilalim. Ako!
Meron yan kahapon.
Huli na naman, kachuchu.
Kahapon may lusot yan yan dyan. Ito, Del, ipakita mo boy. Ipakita mo yung huli natin.
Eto na guys, nahuli ko na siya.
<laughs>
Panis ang kachuchu.
Ahuhuhuhu. Ay na si Mata, dumali. Mats, tingin Mats. Malaki na rin, malaki. Tropa.
Amoy butod man. Yung
Malaki rin yun. Sa malayo pa lang, malaki na.
parang amoy butod.
Yung pa isa. Dali tayo ng rambutan, tropa. Ang laki! Mats! Mats, tingin Mats! Malaki, sobrang lapad, tropa. Ito pa, oh. Rom, din nga, Rom. May kalakihan na din. Pinakawalan niya. Chay, malaki na huli ng ating vlogger. Sakto rin. Mamaya na natin re-review yung mga huli nila. Mapakita natin. Yan.